Hi, good morning sa inyong lahat. Magandang araw. Medyo hahabulin lang natin ang paggawa ng video. Mabibilisan natin kasi paparating na ang bagyo. Signal number 1 daw dito sa amin. Medyo may gumagalaw-galaw na ang mga dahon at medyo natatamaan ako ng ambon. <laughs> Pero siyempre, kailangan makagawa ako ng video ngayon. Lahat na, lalo na yung mga bago na hindi pa alam kung ano bang gagawin nilang tamang brooder, no? Kailangan ba lagi ang ilaw na ilalagay doon sa brooder o wala? Okay lang na wala. So ipapakita ko sa inyo ngayon yung brooder ko na puro ang ginamit namin dito ay yung retaso, no? Yung bubong, lumang yero, yung mga dingding, mga putol-putol na kahoy, mga retasong kahoy, no? So ito ngayon yung mga RIR chicks na napisa. Ito yung isang compartment. Actually, tatlong compartment ito. Dito tayo sa kabilang compartment. So ito naman yung dalawang native chicken. Ito, inihiwalay ko din agad sila sa nanay nila at nilagyan ko rin ng box. Alam niyo yun, yung nakakatulong yung box na maliit o kaya kahit na anong pwede niyong paglagyan sa mga kiti na nilalagyan ko lang ito ng box na maliit, tapos may cloth na o kaya tissue na magkikip sa kanila na warm sila. Ganon. Pero the same pa rin na walang installed na line ng ilaw. So ganito lang yung pag-alaga ko ng mga kiti. So healthy naman sila. Hindi naman sila nagkakasakit. Oh, ayan, healthy sila. So ito yung isang compartment kung saan nandito yung dalawang RIR chicks. So ito na yung dalawang RIR chicks na naalagaan ko dito. The same na double wall pa rin ito. At kung bakit hindi naka-install ang ilaw dito, warm na talaga ito. The same pa rin na walang naka-install na ilaw. So nagtataka siguro kayo kung bakit parang madilim. Makulimlim kasi ngayon dahil may bagyo. So medyo madilim ang paligid nila. Pero okay lang yan. At itong yung box na sinasabi ko, no? Yung box na sinasabi ko, ito yun, no? Ito. Ito. Yan, yung box na yan. Yan, medyo, ayan, yan yung box na ganyan, maliit lang. So, ganyan yung pinaglalagyan ko sa kanila pagka kiti pa lang sila na maliliit. Pero ngayon, kahit na ganyan pa lang sila kalalaki, tinatanggihan na nila yan, dito sila susulok pumupunta. Dito sa gilid dyan. Dito sa gilid. Kaya, okay lang, dahil mabilis naman silang lumaki.
Brooder na ipinakita ko sa inyo, usually ginagamit ko yun sa cold weather, yung mga tag-ulan, mga ganyan, taglamig. Pero kahit na minsan, pag tag-init na hindi yung masyadong mainit na mainit, ginagamit ko pa rin yon dahil libre sa ilaw yon, no? Hindi ano. At saka lahat ng brooder ko walang ilaw. <laughs> Pero at saka lahat ng mga brooder ko walang ilaw. Pero nagpapasalamat ako kasi healthy ang mga manok ko na naaalagaan sa mga brooder na yon. At yung brooder na yon, brooder lang talaga. Meron akong ibang brooder, pero at the same time ay growing pen ko na rin. At ito yung mga yon. So ito yung isang brooder ko na at the same time ay growing pen ko. Mas maluwag ito kesa dun sa mga compartment dun sa brooder na ipinakita ko sa inyo. Ito, single ano na lang ito, single wall na lang ito. Screen na lang talaga ang dingding niya. So, pati flooring naman niya. So, okay-okay sila kasi meron namang bubong ito, nakasilong ito sa maliit na bahay, no? Yung shelter nila. So, ito ganito kahaba, oh. Mga ano siguro ito, 1.5 meter ito by 1. Hindi lang. Mga 2 meters by 1.5. Ito, yung size niya. At ito, kinakaya niyang mag-cater ng pwedeng mag-occupy ang kahit na 8 to 10 na kiti, 8 to 10 na kiti na hanggang lumaki sila. Pwede. Ito naman yung mga ano, ito naman yung mayroon akong dalawang brooder dito na ito yung isa. Ito yung isang brooder ko na, teka, kunin ko yung ano niya, buo. So, yan yung isang brooder ko na at the same time ay growing pen. Kung makikita nyo, no, ano, <laughs> yung, di ko alam kung tama ba yung proportion ng ano niya, pero ako lang ang gumawa dyan. Ito yung ginawa ko nung nakaraan, last year yata to. Pwedeng mag-occupy lang dito ay mga 6 to 8 na kiti na hanggang lumaki sila na ganito. Kasi itong mga ito ay magti 3 months na sila. So kung makikita nyo, okay-okay lang sila. So medyo maluwag, hindi naman makipot na ano yan. So hindi sila crowded. Kaya makikita nyo, healthy-healthy sila, hindi rin sila nagkakasakit. Karamihan ng mga manok ko ay ganyan lang, hanggang bago mangitlog or hanggang bago pwedeng mag-breed, no? Diyan sila nakatira. Yan. So, ito rin yung isang brooder ko. Medyo hindi ko maipapakitang buo ito kasi may takip na may mga tatak-tatak. So, hindi pa pwede. Kaya, andito yung isang ano ko, isang pullet ko na, yan, yun yung pinakita ko sa isang video, no? So, ito yung isang brooder ko na at the same time ay growing pen ko. Ito yung isang pullet na pinakita ko dun sa isang video. So, all about brooder itong pinag-uusapan natin at saka at the same time, syempre growing pen. So, wala tayo sa mga manok ngayon, no? Dito lang. So, kung mapapansin nyo itong ilalim niya, Mataas naman, no, kung kumpara dun sa ano. Pero kung ito yung hindi ito yung ideal na taas ng ano, ng brooder, no, ay, ng kulungan ng manok. Pero ito ay pwede naman kung ang araw-araw na kung ang paglilinis mo ay araw-araw. So ngayon, ngayong umaga, kasi umaga-umaga naman na nagvi-video ako. <laughs> So hindi pa ako nakakalinis, mamaya pa. At saka umuulan. So medyo mamaya siguro pag tumigil. Tinatyaga ko lang na gumawa ng video ngayon na kahit na <laughs> naaambon-ambunan ako. Mamaya, lilinis ako. So yan, ganyan ang ilalim niyan. So kahit dito, medyo mababa ang ilalim niyan, pero araw-araw na nililinisan ko para hindi sila masuffocate. Kasi pagka tamad ka, pag brooder mo ay mababa ang lalim niya, mababa ang silong, no? So hindi po pwedeng ganun. Tapos tatakpan mo pa ng ano, ng lona pagkagabi, no? No? <laughs> Para maiwasan yung maanggihan sila. Ano, ito, ginagamit ko ito sa mga warm na weather at tuloy palakihan na. At saka kahit na malamig ang panahon, ginagamit ko na ito. Dito ko inililipat yung mga kiti na galing dun sa brooder na double wall. At wala pa rin ilaw kung napansin ninyo, no? Ito, tingnan nyo. Walang ilaw. Hindi ako talaga naglalagay ng ilaw diyan sa mga ano ko, sa mga kiti ko. O, di ba walang ilaw? Pero nabubuhay silang matiwasay. Kasi sinisigurado ko na sila ay nakikip warm by the boxes. <laughs> Yung mga box na maliit at saka box na kahit na 2 months na sila, no, nilalagay ko pa rin sila sa box. Yung medyo mas malaki na nga lang ang size. Kasi siyempre pag 2 months na sila, ganyan, o kaya 1 month to 2 months, medyo malalaki na ang mga yan. So nilalagay ko pa rin sila sa box dahil kung hindi ko lalagyan ng box itong ano, pag uulan, maaanggihan sila. So yun. Ang nagsisilbi tuloy na tuntungan nila yung box pagka ganon. So hanggang ganon lang, no? Wala akong ilaw. So sana nagkaroon kayo ng idea, no? Sana nagkaroon kayo ng idea kung paano ang gagawin ninyo dun sa brooder ninyo. Kasi ang brooder naman, ang silbi ng brooder ay to keep the chicks warm. Ganun lang. So ay para rearing yun, no? Sa pagpapalaki ng manok. Pero yung ilaw kasi, optional yun. Optional. So hindi kailangan laging may ilaw yung brooder. Lalo na kung ang ano naman, ang klima naman sa lugar mo ay kagaya dito, na kagaya sa atin na fair fair weather lang, di ba? Kung malamig na malamig ang panahon na ano, talagang hindi na nila kakayanin na box lang ang ano, siguro baka may ilaw. Pero hindi ko pa naman naranasan yung ganun na maglalagay ako ng ilaw sa mga native at saka RIR chicks ko.
So, sana nagkaroon kayo ng idea, no? Kasi nakita na ninyo ngayon na ang ilaw ay pwedeng optional, no? Pwedeng optional. May mga paraan, may mga ibang paraan para ma-keep them warm, no? Para mapanatili silang maayos at saka mainit na kahit na hindi sa pamamagitan ng ilaw at hindi sa pamamagitan ng kanilang nanay. Oo, kasi itong mga ito nahiwalay kaagad sa nanay nila, pero box ang nanay nila, naging nanay nila. So, hanggang dito na lang, no? Sana nagkaroon kayo ng idea at syempre, kung gusto nyo makatipid sa kuryente, <laughs> di ba? At ito naman, tingnan nyo, nakikita nyo, very healthy ang mga manok ko. So, hanggang dito na lang at salamat syempre sa mga sharers, sa mga subscribers, lahat, lahat kayo, mga nagko-comment, nagtatanong, lahat. Paki-like itong video at saka paki-share naman, no, video at saka channel ko at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At sana, no, pagpalain tayong lahat. Tingnan nyo ang amo. <laughs> Diba? Maaamo talaga silang lahat.